Hello po, magandang hapon po sa lahat. Ayan. So, galing akong dagat. Mm. Magsusundo na po ako. Nagpapahangin lang po ako sa dagat, nagpapalamig. Ilang oras na nakalipas pero nanginginig pa rin ako at napipikon. Kasi nga naman guys, galing pa akong school. So, yung iba kasi mga tricycle driver, grabe kung maningil ng pamasahe. Yung iba, hindi ka pa nakasakay, pipresyuhan ka na nila. Eh bagamat tayo naman kasi, nagbibigay tayo ng sobrang pamasahe, pag alam natin na karapat dapat din silang bigyan. So kanina kasi, ano, uh, bago kami sumakay, may nagbabayad na sa kanya. Sabi niya twenty-one daw, nakikinig lang ako. Ang pamasahe lang po talaga ay dose. dose sa matanda, uh, siyete sa estudyante, bata. Ah, sa akin yung estudyante ko ay seven years old, grade one pa. So, ang nangyari po kasi, nung dumating sa school, um, twenty-one ang inaano niya sa akin, sa halip na nineteen lang. nineteen, so syempre, yung two pesos na na maano mo, yung two pesos na idagdag mo sa twenty-one hinihingi niya na pamasahe. So, ano, tawag nito, pwede mo pa yung idagdag dun sa susunod na uh, uh, sasak sasakay ka sa pagsundo mo. Kagaya ngayon, susundo, nakakapikon lang kasi, kasi pinresyuhan ka na nila, minsan, nagpipresyo silang, ano, may taripa naman sila. May ibang sumusunod, may iba ring hindi. So, naiinis lang po talaga ako sa mga commuters po dyan na nakagaya ko, lalo na sa mga nanay naghahatid sundo. Um, alam kong nakaranas din po kayo nito. So, wag po kayong magbigay agad o ano. Kasi alam nyo guys, sa halagang piso o magkano man yung hihingiin nila na ano, pwede silang mawala ng lisensya, kagaya nga nila ng, kagaya nga ng magsobra-sobra silang maningil pag na-post sila, 'di ba? So, wag kayong magbigay agad at wag kayong magpapaabuso kasi kaya naman nila uh, siguro nang aabuso sila kasi may tao ding nagpapaabuso na may nagtaong uh, pag siningil nila ng ganun-ganun ay bigay agad. Ay ako hindi, sa halagang piso talaga nakikipagtalo, nakikipag-away ako kasi syempre um ah uh, syempre ano din tayo, tawag nito, um uh, eh, din din naman ako mayaman eh, sobrang hirap ko nga na tao, tapos yung nanay ng bata nagtatrabaho, tapos ganun, syempre 'di ba, nakakasama lang ng loob kasi may taong mga ganun na sobra-sobra, hindi sila sobra-sobra kung maningil. Buti baga kung sobra-sobra din ang pera, eh budget na po talaga yun. So nakakaawa din naman ang bata pag ay ganun.
So, yun lang po guys. Maraming salamat. Sa nakaranas po ng ano, comment lang po kayo at ano, mag-comment lang po kayo. Kaya, salamat po. Bye-bye.